Kasabay ng ipinatutupad na price ceiling sa bigas, tiniyak naman ng pamahalaan na inihahanda na nila ang pondong gagamitin sa pamamahagi ng ayuda sa mga apektadong rice retailer. May ulat si Mela Lesmoras.
Handa nang mamahagi ng ayuda ang Department of Social Welfare and Development para sa mga maliliit na rice retailer na apektado ng itinakdang price cap sa bigas ng pamahalaan. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, nakausap na niya si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ukol dito. Huhugutin ang bagong cash assistance sa Sustainable Livelihood Program ng Kagawaran at dahil may higit limang bilyong piso itong pondo, bawat benepisyaryo maaaring makatanggap ng halagang aabot sa fifteen thousand pesos. Sa susunod na linggo, target ng D S W D na masimulan na ang payout. Kahapon, nakapulong din ng D S W Chief si House Speaker Martin Romualdez na nangakong mangangalap din ang Kamara ng dagdag dalawang bilyong pisong pondo para sa small rice retailers. Sabi ni Gatchalian, sinabihan na niya ang House Leader na sasapat naman ang kasalukuyang pondo ng S L P, bagamat bukas din sila sa itinutulak na dagdag budget ng Kongreso. Sa isang panayam, sinabi ni House Committee on Appropriations Chair Elizaldy Co na may natukoy na silang panggagalingan ng karagdagang pondo para sa ayuda at nakikipag-ugnayan na sila sa D B M ukol dito.
We're looking at uh, on program for the ano and uh, hopefully there's uh, na-check naman na there's an available uh, excess funds. Uh, we want to uh, be considerate and uh, make sure that uh, walang malulugi, walang tatamaan na ano, and we just want din to control yung presyo na hindi rin naman mag-overprice.
Samantala, nagpahatid ng suporta sa inisyatibo ng Pangulo ang grupo ng mga magsasaka mula sa Mimaropa at Eastern Visayas.
Sumusuporta ako sa desisyon ng ating Pangulo na hanggang doon lang yung price ceiling at sana ay hindi na tumaas dahil sa sobrang taas na halos hindi na makaagapay ang ating mga mamamayan at lalong-lalo naman na ang mga nagtatanim ng palay o magsasaka.
Sa ngayon, iba't ibang panukala na rin ang inihain ng ilang mambabatas dito sa Kamara ukol sa isyu ng bigas. Mela Lesmoras para sa Bayan.